Pitong bangkay ang narecover ng mga otoridad mula sa nangyaring landslide sa Barangay Masara, Maco, Davao de Oro. Patuloy naman na biniberipika ang pagkakakilanlan ng mga ito. Si Regine Lanuza sa detalye.
Emosyonal na mga pamilya ang sasalubong sa labas ng Barangay Hall ng Barangay Elizalde sa Maco, Davao de Oro. Dito kasi ang naging Incident Command Center ng lokal na pamahalaan at mga ahensya ng gobyerno na siyang nagsasagawa ng rescue operation sa nangyaring landslide sa mga individual na natabunan ng lupa matapos ang nangyaring landslide pasado alas 7 nung nakaraang gabi sa Barangay Masara, Maco, Davao de Oro. Isa sa mga nag-antay dito si Melanie Ritiza. Hinihintay nito ang kanyang kuya na si Giselle Ritiza na nagtatrabaho bilang engineer sa isang mining company sa nasabing lugar. Maliban kasi sa mga residenteng natabunan ay may dalawang bus din na natabunan na. Sakay ang nasa 27 katao. Emosyonal itong sumasalubong sa mga bangkay na darating.
Gi-order pa ni niya sa kuha ko para makakwarta ko. Kabalo ka sa hinungdan nagkuha siya, ma'am, nagkanang nag-over-over siya. Alas 3 milo out na niya. Buntis man ko, ma'am, binig ko tinigom ba.
Maliban kay Melanie ay nag-aantay din ang amang si Wilfredo Pilones sa labas ng gate. Aniya, hindi na niya alam ang gagawin at kung may aasahan pa ba siya sa sitwasyon ng kanyang anak. Gusto lang umano niyang malaman ang nangyari sa kanyang anak o makuha ang bangkay nito kung kasali ito sa mga namatay.
Mao gyud akong hulat-hulat diri og kuan na moabot. Pero murag naghulat kog wala bitaw kay amot ni undang na mag-rescue dito, wala pa ba? Nya ulan na pud, matabunan na pud tog samot.
As of 4 p.m. kahapon, nasa pitong bangkay na ang na-retrieve ng mga responders. Nasa 31 naman ang injured at nasa 88 ang missing. Patuloy pa ring vine-verify ng LGU ang identity ng mga na-recover. Siniguro naman ng lokal na pamahalaan na hindi nila pababayaan ang mga pamilyang naiwan ng mga nasawi. Nangako rin ng tulong ang mining company. Maliban sa nasabing mga individual, ay nasa 285 na mga residente ng nasabing lugar din ang nasa iba't ibang evacuation center.
So sa kapagkakaroon naa ang ato ang sa evacuation center ang ato ang team dito ang nag-assist sa atong mga evacuees.
Samantala, kahapon ng alas 4 nang itigil ang rescue operation dahil umuulan na sa lugar at delikado na para sa mga volunteers. Regine Lanuza para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.